Daldal yan. Ah. <laughs> Oh, mauna ka na, Meow. <laughs>
Ay! Ay!
Ay! Magandang buhay. Ay, tulog na naman. Hindi ko pa naaalis tong ano niya. Mabalahibo kasi yung legs niya. Aalisin ko pag maliligo na siya. Hindi pa siya naligo dahil may sinat-sinat po siya kahapon. Tinatansya ko kung nilalamig siya o ano, bago ko paliguan. Kakatakot kasi dahil masyado pa siyang maliit. Pag sinachichi kahit may lagnat-lagnat, pinapaliguan ko, malaki na rin eh. Tsaka pumapayag naman sila dahil natatanong na kung gustong maligo. Ito ay hindi pa naman sumasagot. No, Nay? Bunay. Yung si Rowan pag nagtawag na Bunay, ang cute. Ay, ay.
Sakit na, istorbo mo na naman.
<laughs> Tingnan yung damit niya. Sakto-sakto na. Galing kay Lola Susan. Saktong-sakto na yung mga bigay ni Lola Susan. Uy, parang sumo ano? Ah, ganyan ang posisyon mo, parang sumo wrestler. Parang si Lolo. <laughs> Oh, busy mga boys. Sisementehin tong ano. Gusto nga ni Bebe parang sementado na dito. Kaso sabi ko parang mainit naman pag nasemento lahat. Maganda sanang tignan, malinis, mabilis magwalis. Kaso baka mainit. Pero maganda sana. Lalo na may mga bata. Sigurado kasi pag lupa, dumihin eh, dahil may mga batang makukulit, di mo naman makukuha sa isang sabi lang yon, lalo na si ano, Rowan, no? Pag lumaki pa si Neo, mga lalaki eh, iba kasi yung kakulitan eh. Tapos, inuuna na pala ni Tatay Roming yun doon. Yung, anong tawag dito, Papa Yam? Anong tawag dun sa ganon? Nung kasing bata ako, tawag lang namin yan. Diyan, ano, tangke. No?
Nung bata kami, nagsiswimming kami. Ano, sa ganyan din. Pero ano lang yun, isang dangkal lang yung taas o baka wala pang isang dangkal. Masaya na kami doon, magpipinsan. Tinatakpan namin ng damit namin yung butas para makapag-swimming. Kaya ito, okay na okay na din sa mga bata. Hindi naman talaga ganyan yung plano, bigla lang naging ganyan. <laughs> Kaya sayang hindi po nalakihan ng konti pa. Si Papa Yam naman daw yung magbobomba eh. Bawal gamitanan daw yan ng ano, Papa Yam. Hose. Kailangan mano-mano dyan pag nagsiswimming. Ayan, unti-unti nang nalilinis dito. Yung may halaman ako doon, nadaganan ata. Yung Brazilian grapes ko nandun, no? Dalawa. Parang gusto ata nun sa shaded ah. Parang di gumanda sa direct sunlight.
Bakit may bubot eh?
May nakikita ko nung sa kabila, maliit, lumiit.
Ito. Ito.
Hindi, dito yun, magkatabi. Pinatanim ko yun kay Nelnel. Excited si Chichi, nagtatanong lagi kung kailan matatapos. Pag natapos yan, Papa Yam, pwede nang gamitin. Mga kinabukasan.
Hindi natin eh. Oo.
Tapos, ano, gusto ko sanang tiles dyan, yung talagang parang swimming pool na dating. Kaso dito lang kami bumili, kaya limited lang yung mga design. Pati nga yung dito sa flooring, hindi ganun yung, may nakita kaming maganda, kaso out of stock, ganun. Kaya yung nabili namin, bahala na lang. <laughs> Tsaka yung kasama ko, hindi magandang kasama sa ano, bilihan, naiinip. Ayan, yan yung kulay ng tiles. Tapos sa flooring, yung hindi ganong madulas. Kaya may mga grip-grip siya. Pwede na rin ako mag-swimming dito. <laughs> Dati nga sa ano lang, ang tawag, yung mga patubig sa palayan, paranom. <laughs> Nung bata kami sa paranom lang eh. Patubig. Paranom sa Kapampangan.
Ayan oh, pang swimming pool naman na din yung design. Ayun, chinek ni Nelnel yung tinanim niya doon na Brazilian grapes. Patay na daw yung isa, deaders. Nadaganan. Patay. Tapos, nagpabili ako kay Jomar ng para ano, merienda. Nagpabili kasi ako kay ka-farmer ng hotdog dahil magko-corn dog ako. Sana. Kaso, tinitingnan ko yung time, parang malilate na naman, maghahabol ako ng oras. Kasi 8:30 na ata.
Timbang eh, bubutan na kayo. Wala yung Romel eh.
Ha?
Mag-deliver.
Oo nga eh. 8:30 na. Wala pa si ka-farmer. Eh, magluluto pa ako. Yan, ako pa yon. Baka malate ako sa 10.
Pag mag-deliver nito na layo pa sana, alas 8 na.
Ha?
Pag mag-deliver nito layo.
Kaya niya namang tansyahin oras nun. Wala pa daw si ano, Romel. Magde-deliver po siya ngayon sa may Paco, Manila. Tapos si Chichi, may kumon siya mamaya. Parang ano lang naman dahil dapat wala siya ngayon schedule kaso yun, tumawag po yung teacher niya kahapon kung pinagpapaalam po si Chichi dahil ayun, representative daw po nila dahil magvi-visit daw po yung sa Kumon Philippines ngayon. Tapos yun si Chichi napili daw nila kasi ano daw, very independent daw si Chichi. Tapos nakakasunod na daw sa mga lesson nila. Sinabi din sa akin ni Bebe eh, nung sinundo niya. Tsaka siya yung naghahatid minsan. Sinasabi daw sa kanya ng teacher na ano daw, mabilis daw si Chiching matuto. Pag dito talaga <laughs> sa amin, ayaw niyang nagpapaturo. Pero pagdating sa labas, ano siya, napaka ano, behave na bata. Sabi nga ng papa niya, "Chi, ba't ganyan? Pag nasa ibang lugar ka, para kang ano," sabi niya, ang bait-bait mo, ang tahimik mo. Pag dito, sobrang kulit. O, yun pala si Kongkong. Sabi niya wala si Kongkong. <laughs> Ah, wala ka dito. <laughs> Doon ka dyan magmimerienda. <laughs> Kapag ati sobra. <laughs> Tapos ayun, ang naisip ko, hindi na ako magko-corn dog kasi wala pa yung hotdog. Nagpabili na lang ako kay Jomar ng Vans, tapos Vans, Vans? Parang shoes? <laughs> Hindi ko alam anong tawag doon. Monay na lang para mabilis. Tawag kasi nun ng iba, Vans, Vans, o basta ganun. Monay, Monay para madali. At saka ng ham, mag-ano na lang ako, Flying Saucer. Tapos ito, nakita ko na naman kahapon, nandyan pa. Sabi ko kay Papa Yam, ano Papa Yam, dito na lang natin yan, i-display na lang natin. <laughs> Eh, hindi pa mapatabi-tabi eh. O yung payong pala, inalis ulit. Kasi may binigay na payong sina Auntie Flower tsaka si Ate Maria. Maraming salamat po. Eto, buhay na buhay ito sigurado kasi hindi naman siya ano, hindi siya nalanta oh. Yung una kasi pagdating lanta na agad. Eto, naglagas lang ng konti na normal naman gaya ng ibang mga nilipat nung una naglagas talaga. Ayan, magpiprito muna ako ng itlog para pagdating ni Jomar, okay na ako sa itlog, ham na lang, tapos then yung ano na. Ay, yung cheese. Ayan, 7 pa lang yung aking nagagawa. Dalawa na lang kasi 9 lang naman yung mga boys dito. Siyempre, plus pa sina Papa Yam, sina Bebe, kami dito. Pero ako, hindi na kasi hindi ko kayang ubusin din yung isa. Si Chichi, hindi po siya mahilig sa ganyan. Mama Bet na lang tsaka si Papa Yam. 9 plus 3, sakto. Kasi 12 lang yung monay na pinabili ko naman. Ay, break time na daw. <laughs> Kikipag-usap na po yan. Dali-dali yan. <laughs> Tawa-tawa pa yan. Sigaw ka nga. Break time po. Bunay. Break time po. Sama ka muna kay Wowo. Ito na yung... Saan ang punta?
H
SM, no. Palengke.
O H M.
Palengke.
H M.
Ay, sama ka sa amin ni Papa, no? Pag namamalengke na. Na.
O H M.
Hindi pwedeng puro SM.
Bagong ligo. Gising na din si ate.
Daddy, uda oh.
Break time na. Magtawag ka muna. Break time. Break, break, break. Tawag mo na sina tito. Dun. Break, break.
Bebe! Bebe!
Sa labas, dun oh. Silip ka dun kay Lolo.
Close mo yung door dyan.
Ay, ay.
Bobo nene.
<laughs> Doon.
Ang bobo nene. Ang bobo nene.
Break, break. Nandun pa sila sa likod. Lalagay ko lang sa kubo. Kaya papaliparin ko na lang. Flying saucer naman ang tawag eh. <laughs> Rowan! Ay, si Chuchay nakaabang. Break time! Habang mainit. Oo. Saan si ano? Si Kongkong. Ewan ko saan trabaho ni Kong ngayon. Tabas-tabas ata. Nasaan ba siya? Ayun. <laughs> Ayun si Kongkong. Alam ng pa-break ah. Oh, mauna ka na, Meow. <laughs> Parang lumiit pero ang bigat. Uy. Uy. Meow, meow. Ang linis mo ah. Ha. Puti ka pa, puting-puti ka ha. Yung kuting namin sa loob, di ko pa nadadala sa vet kasi papa-deworm ko sana tapos vaccine din. <laughs> Thank you daw. Mainit na ngayon pero pag ano hapon parang may thunderstorm lagi. Ayan, pag nalagay na to sa dirty kitchen, malinis na dito.
Kasi ngayon, kahit lagi naglilinis, naglilinis, ewan ko ba. Tapos pag nagluluto, syempre hindi alam kung saan magpapwesto. Sa labas kasi nagluluto, kaso pag bigla umuulan, bubuhatin na naman. Eh pag minsan nakasalang na mainit, mahihirapan. No, Chay? Naubusan po ako ng ham, tsaka akala ko wala si ka-farmer. Kulang pala yung ham, tsaka yung itlog. Tinamad na ako magprito ulit.
Kalapati na naman ang topic.
<laughs> Ngayon, dumating bigla.
Binilang ko.
Sakto.
Yung kanya tuloy, ano na lang, monay na
Oh, tata.
21 na lang yun.
lang.
Yung nakababad.
Ah!
Kulang. <laughs>
Kulang pa po, oh.
Oo, kulang pa.
Monay na pinitpet. <laughs>
Lata.
Huwag naman po eh.
Ay, tangkang kuya mo. At sayang nga, kinis mo na yung kaya ka makpalit ya sana.
Ay,
Hindi, joke. <laughs> Yung palamanin kayo. Anong palaman?
itlog.
Hindi, wala yung itlog. Putol na, puti lang yan.
Itlog. Oh.
Buksan mo. Hindi yan itlog. Oo.
Cheese?
<laughs> Putol na itlog.
Tsaka, cheese.
Putol na cheese. Yung mga nakakat. Sayang, pinaghalo-halo ko. Akala ko kasi wala ka na. Delikado dito, no? Pag sa mga bisita. Ayan, no? Marupok na po dito. Kaya pag minsan may bisita, sinasabihan naman na marupok, lalo yung sa gilid.
Palitan ng... Nasaan ba yung magaling mag-welding ng kawayan?
Ito kaya?
Kong, checkin mo nga ito. Inspekin mo nga, Mr. Kawayan ito.
Kung ilang araw.
Tiya, yung ginawa niya doon, nakailang bagyo na.
Oo. Alam mo si Kong Kong, pag gumawa, matibay, pero pangit.
Nakatayo pa rin.
<laughs>
<laughs> At least matibay. <laughs>
Yun yung quality ba, pek? Ang tibay.
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Ay! <laughs>
<laughs>
Adwalar miniwas.
Iniwas na yan, iniwas na.
Kanino yun?
Pakasiwalisin.
Ayan.
Tuluyan niya.
Yung taparma lang po.
Iwasan na yung nandun, paano yung malis siya? Ito oh, yung dito delikado na.
Talo ko na yung kayang kape ako.
Nasa kanina yung bulldozer.
Dapat kasi dito, punong kawayan ako nga, yung puno talaga.
Kahit atong galing.
Tunggal po.
Yung ano natin, slab na tikod.
Ah.
Kaso bibigay ang kawayan.
Ang magawa na, ano dito?
Ah.
Yung kay Rodel.
Anong Rodel? Ah, yung PVC na ano?
Yung the best.
Napapalitan.
Social naman ang kubo mo nun.
Ayun.
Oo, randot mo. Yung talaga pang matagalan. Yung frame na lang ang ano, pero matibay wala. Yung mga ginagamit sa barko eh, yung pang pool.
50 D. Kaya magkape. Sigarilyo mo, may. Ay, may mo na.
Tapos na sila. Bilis lang ano. Ay, hindi. Sina Kuya Jun hindi pa tapos. Late silang umakyat.
Kulang yun talaga.
Umakyat sa kubo. Ano daw ang kulang na tiles?
Alin tayo sa gilid?
Oo, kuya.
One sa pangwal na gano'n.
Ah, panghuli?
At saka yung sa ibabaw. Binilang ko na lahat.
Kulang pa po ng ilan yan.
Na gumagamit pa akong 52, 21 na lang yun doon. Bali, 31 pa.
Ayan, tapos na po ang break time. May batang nakasabit. Matulog ka na. Ganyan lang po yan. Tapos, basta busog, no? Masaya na siyang nakaganyan lang. Tapos, makakatulog na po yan. Bait yung baby na yan eh. Pakita mo nga daw, tutulog ka na. Pikit ka na. Close your eyes. Magluluto pa si mama ng ulam, ampalaya. Oh, di ba? Bye-bye, kabebe. Thank you for watching. God bless. Mama chup chup. Tahimik. Si Chichi umalis na. Hinatid po siya ni Owen. Ay, <laughs> huy.